I'm going to pamalengke, guys. Lalabas na naman ako, guys. Ako naman ang makatoka sa pamalengke. Ang kusina, guys, na gamit. Bye-bye. Mag-video ko doon, guys. Nakakalito, guys. Oo, yung papaya dito. Daw rin ako. 5 riyal bas. Ang puso ko. Ito na lang akin. 5 riyal lang to, guys. Kunin ko to isa. Herbalin ba at? Ito maganda. Okay. Mamili tayo, guys. Mamili tayo ng Rija na, rija, rija. Rija. Tayo mamalengkew. Ada sabun yad. Andrea, hello.
هذا.
Hand wash. Ages? Hindi pa saya. <laughs> Hindi pa sayara. Dahil ako'y namalengke na naman doon sa pricey. Pricey. So, ito yung aking budget. <laughs> Nakapamili din. Tada! Ito yung hinahanap kong mabango talaga to, guys, Enchanter. Nung nag-time na nagpunta ko doon, naubusan. Ito lang, maliit lang kinuha ko, guys. 5 riyal lang to, guys. 5.75, bali abot na ng 70. 70 pesos sa atin. Tsaka yung shower gel.
Amalfi Argan. Mabango siya. First time ko itong gamitin. Shampoo, lotion. Nakalibre din ako, guys. Thank you sa amo ko na ako'y nautusan. <laughs> Sabi kasi ng amo ko, kumuha ka scrub. Ayan, face and body scrub. Subukan mo. Olive kasi ito yung maganda. So, malapit. Yung sabon, nandun pala sa driver, kinuha niya lahat. Walang hiya, mamaya pa lang. Sabi ko, hati tayo doon. Hindi mo hinati, ha? Maya ka. Tikim ka ng bunganga ni Linda. <laughs> Thank you. Doon ako, pag ako uuwi, doon ako mamili. Kasi 5 riyal lang. Mura lang talaga, guys. Kaso nakakapagod mag-ikot. Ang daming tao. Oof. Ang daming tao kasi doon, guys. Kaya nakalimutan ko ng ibang nilista ko. Pero ito si mabango. Mga 5 riyal lang. Dati kasi meron ako nito mga scrub. Eh ngayon, tinamad na akong gumamit. Hanggat sa na-expired na lang, nakalimutan ko na doon sa lagayan ko ng ano, ng aking mga sabon. Imbis na bibili ako ng pangkulay sa buhok kasi ang aking uban nag-showy na. Hindi ako magkukulay-kulay kay lalong mamunga kauban. Halatang lola na, guys. <laughs> Bye-bye.